Ex na nagkomento sa bagong jowa ni Bea? Akala mo bitter, pero ibang level ang sinabi ni Dominic Roque. As in, nakakagulat. Legit. Kung iniwan ka ng ex mo tapos may bago na siya, anong reaksyon mo? Galit? Bitter? O chill lang? Well, si Dominic, iba ang naging approach. Ito na ang buong kwento. Matatandaan natin na early twenty twenty-four, biglaang inanunsyo ni Bea Alonzo at Dominic Roque na canceled na ang kasal nila. Lahat ng fans, shooked. Bakit? Ang sweet pa naman nila noon. Tapos all of a sudden, wala na. Una, ang sabi-sabi, si Bea raw ang nakipaghiwalay. Pero si Bea mismo nagsalita later on. "Hindi ako ang unang nakipaghiwalay." At boom, tables turned. Pero hindi siya nag-name drop o nagpadrama. Classic queen as always. Pero syempre, hindi pinalampas ng internet ang chismis. May mga nagsabing ang hiwalayan daw ay dahil sa isang sensitive issue, prenup agreement. Si Bea daw ang nag-request, pero si Dominic na-offend daw. Walang official confirmation, pero yun ang naging usap-usapan. Cut to a few months later, si Dominic is spotted with Sue Ramirez sa Siargao. May kaswitan, may halikan, and eventually, official na silang dalawa. At hindi rin nagpahuli si Bea. Rumored na in a relationship na rin siya with none other than Vincent Co, C E O ng Puregold. Girl, C E O level? Big boss energy. Then comes June twenty-five. A report from P E P came out at dito nagkomento si Dominic tungkol sa bagong jowa ni Bea. Ang reaksyon niya, "Masaya ako para kay Bea. Wala siyang bitterness, walang pasaring, as in pure positivity." Ang sabi pa ng source, masaya siya sa status ni Bea at Vincent. Kita mo sa kanya, wala nang hinanakit. At grabe, lalo pa siyang gumwapo. Like, wait lang, bagong jowa plus glow up, manifesting that energy for all of us. Ang daming netizens na natuwa kasi pareho na silang naka-move on. Yung iba kinilig, yung iba nabigla, pero karamihan nagsabi ng, buti pa sila may closure. Sana all. Kaya kung iniwan ka man ngayon at nasasaktan ka, tandaan mo, kung si Dominic at Bea nga, halos kasal na pero hindi natuloy, at ngayon pareho nang may masayang relasyon, baka sa'yo rin. May mas better na darating. Sometimes, letting go opens the door to someone even better.